Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat guys. At good morning din sa aking mga cellphone na nagpahinga dahil walang signal ang aming wifi guys. Diyan muna sila ya guys, nakatambak. Ayan. Ayan, pasensya na guys yung aking mga kaibigan na hindi ko nasuportahan ngayon at may problema ang aming wifi guys. Kaya ang aking mga gadgets dito ay nakapahinga. Ayan guys. Hindi sila gagana dahil walang wifi. Ayan. Hindi bale guys, tinawagan na namin ng P L D T para ayusin. Ayan guys. Dito ang aking pwesto. Pag ako nagla-live. Ayan. Ayan guys. Kaya shout out po sa aking mga kaibigan sa Y T, Team Melody Aban. Uh, ayan po. Mga bakante ang aking mga gadgets guys kasi may sira ang aming linya, yung wire, may putol. Ayan. Kaya thank you, thank you for watching guys. Ayan, antayin lang natin na maayos ang aming wifi. At ito na lang po ang aking ginagamit. <clears throat> Ang aking igagala po sa inyo guys. Hindi ako makakatambay ng matagal sa inyong, sa inyong live. Mag-like, mag-share na lang po guys. Ayan. Thank you, thank you guys. Maraming salamat.